Kahulugan ng corn snake sa panaginip. Ang mais na ahas ay isang pangkaraniwang uri ng hayop sa North America. Ang natatanging pattern nito ng orange at dilaw na kaliskis ay kahawig ng mga butil ng mais. Ang mga ito ay hindi makamandag at madaling alagaan. Ang mga ahas ng mais ay may iba't ibang kulay, kabilang ang pula, orange, dilaw at kayumanggi na may mga natatanging marka na kahawig ng mga butil ng mais. Kilala sila sa kanilang kakayahang umakyat at ang mga puno ang kanilang likas na tirahan. Ang panaginip tungkol sa isang mais na ahas ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang pagbabago. Ang mga ahas ng mais ay regular na naglalagas ng kanilang balat, kaya ang panaginip ng isang ahas ng mais ay maaaring sumagisag ng pagbabago at pagbabago. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay dumaraan sa isang panahon ng paglago at pag-aalis ng mga lumang pattern upang bigyan daan ang bago. Pangalawa, ang takot at pagkabalisa. Para sa ilang mga tao, ang mga ahas ay pinagmumulan ng takot. Kung nakakaramdam ka ng takot o pagbabanta ng mais na ahas sa iyong panaginip, maaari itong magpakita ng iyong mga takot sa paggising sa buhay. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga panaginip ay maaari din maging isang ligtas na lugar upang harapin at mapagtagumpayan ang mga takot na ito na nag-aalok ng pakiramdam ng katiyakan at pag-unawa. Pangatlo, ang healing and rejuvenation. Ang mga mais na ahas ay hindi nakakapinsalang mga nilalang na kadalasang iniingatan bilang mga alagang hayop. Ang nakakita ng mais na ahas sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa pagpapagaling, pagpapabata at pakiramdam ng kalmado. Ito ay isang nakakaaliw na mensahe na nagmumungkahi na ikaw ay nasa landas patungo sa kapayapaan at katahimikan. Pang-apat, ang karunungan at kaalaman. Iniuugnay ng ilang kultura ang mga ahas sa karunungan at kaalaman. Ang panaginip ng isang mais na ahas ay maaaring mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng gabay o kaliwanagan sa isang partikular na isyu. At ang panglima, ang panlilinlang at pagkakanulo. Ang mga ahas ay maaaring magpahiwatig ng panlilinlang at pagkakanulo sa mga partikular na konteksto. Kung sa tingin mo ay nalinlang ka o pinagtaksilan ng isang tao sa iyong buhay, ang makakita ng mais na ahas sa iyong panaginip ay maaaring magpakita ng mga damdaming iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mais na ahas. Kung ikaw ay nanaginip na makakita ng mais na ahas, ito ay senyales ng pakiramdam mo ay mahina ka sa iyong paggising. Gayunpaman, sa isang panaginip, ang mais na ahas ay kumakatawan sa higit pa sa pisikal na anyo nito.
Ang corn snake ay sumisimbolo sa isang tao o sitwasyon na nagpapabagabag sa iyo o nababalisa. Marahil ay may isang tao sa iyong buhay na sa tingin mo ay sumusubok na kontrolin o manipulahin ka, o ikaw ay nahihirapan sa isang mahirap na desisyon na natatakot kang magkaroon ng mapaminsalang kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng mais na ahas. Ang paghuli ng mais na ahas sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pagnanais na kontrolin ang iyong buhay. Maaaring hinayaan mo ang iba na magpasya para sa iyo o kailangan mong maging mas aktibo sa pagtupad sa iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na handa ka na maging mas mapamilit at pangasiwaan ang iyong kapalaran. Sa kabilang banda, ang paghuli ng mais na ahas ay sumisimbolo din sa iyong kakayahan malampasan ang iyong mga takot at balakid. Ang mga ahas ay madalas na nauugnay sa pagkabalisa at panganib, kaya ang makita ang isa sa iyong panaginip ay isang senyales na handa ka nang harapin ang iyong mga takot at harapin ang mga hamon na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng mais na ahas. Kapag nakapatay ka ng corn snake, ito ay senyales na sinusubukan mong alisin ang isang bagay na sa tingin mo ay nakakapinsala sa iyong buhay. Ito ay isang nakakalason na relasyon, isang masamang ugali o isang negatibong pattern ng pag-iisip na gusto mong alisin. Ang mais na ahas sa iyong panaginip ay kumakatawan sa aspetong ito ng iyong buhay na gusto mong alisin at sa pamamagitan ng pagpatay dito, simbolikong sinusubukan nitong alisin ito sa iyong pag-iral. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagpatay sa isang mais na ahas sa iyong panaginip ay kumakatawan din sa isang pakiramdam ng pagkakasala o panghihinayang para sa isang bagay na iyong nagawa. Marahil ay nagkamali ka o kumilos sa paraang hindi mo ipinagmamalaki at ang pagpatay sa ahas ng mais sa iyong panaginip ay nagpapakita ng pagkakasala o panghihinayang na nararamdaman mo tungkol sa nakaraang aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na mais na ahas. Ang panaginip ng isang patay na mais na ahas ay nangangahulugan ng paglampas sa isang hamon o balakid sa buhay. Ang corn snake ay kilala sa kakayahang maglaglag at mag-renew ng balat nito. Kaya ang makita ang isang patay sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang mahirap na sitwasyon o relasyon na matagumpayan mong na-navigate. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumaki at nagbago, na iniiwan ang mga lumang pattern at gawi. Ang isa pang interpretasyon ng patay na mais na ahas sa iyong panaginip ay kumakatawan ito sa pagkawala ng sigla o enerhiya. Ang ahas ay sumisimbolo sa puwersa ng buhay at sigla at ang pagkamatay nito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng kakulangan ng enerhiya o pagganyak. Marahil ay nakaramdam ka ng pagkapagod o pagkaubos at hinihimok ka ng iyong panaginip na maglaan ng ilang oras upang muling mag-recharge at lagyan muli ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mais na ahas na kumakain ng daga. Kung nanaginip ka ng mais na ahas na kumakain ng daga, ito ay senyales na sinasamantala mo ang isang sitwasyon o ibang tao. Bilang kahalili, kinakatawan nito ang iyong mga pangunahing instinct o pagnanasa. Ang panaginip na ito ay maaari din maging isang mensahe upang alalahanin ang iyong mga aksyon at ang epekto nito sa mga nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng mais na ahas. Ang panaginip ng isang higanteng mais na ahas ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng labis na takot o pagkabalisa sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong mga insecurities at pagdududa sa sarili o naglalarawan ng isang tao o sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo na maliit at walang kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mais na ahas sa kama. Ang partikular na panaginip na ito ay sumisimbolo sa kahinaan at pagkakalantad sa iyong personal na buhay. Ito ay isang indikasyon na nakakaramdam ka ng emosyonal na pagkakalantad o hindi protektado at kailangan mong gumawa ng mga hakbang upang mapangalagaan ang iyong emosyonal na kagalingan. Ang corn snake ay isang non-venomous species na kadalasan iniingatan bilang isang alagang hayop. Gayunpaman, ang katotohanan na ito ay nasa iyong kama sa panaginip ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng panghihimasok o pagsalakay sa iyong personal na espasyo. Ang itsura ng mga corn snake sa iyong bahay o sa iyong kama ay nagsasabi sa iyo na magtakda ng mas matibay na mga hangganan sa iyong mga relasyon upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa pakiramdam na nalantad o mahina. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mais na ahas. Ang isang panaginip kung saan hinahabol ka ng isang mais na ahas ay kumakatawan sa iyong mga takot at pagkabalisa sa totoong buhay. Marahil ay nakararanas ka ng pagdududa sa sarili o kawalan ng kapanatagan. Ang panaginip na ito'y sumasalamin sa mga damdaming iyon. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito'y nagpapahiwatig na sinusubukan mong iwasan ang isang partikular na sitwasyon o tao sa iyong buhay. Ang corn snake ay kumakatawan sa isang problema na iyong nararamdaman. Posibleng may isang tao sa iyong buhay ang nagdudulot sa iyo ng stress o pagkabalisa at sinusubukan mong tumakas mula sa kanilang impluwensya.